Day!
Aman.
Last days na sa kadlawon, day.
Niya.
Mo lakaw na sad ko ani ron.
Ha? Sa alas 3 sa kaadlawon, mulakaw ka?
Ang kuan man gani magkita mi sa akong barkada. Mag Counter Strike mi karon, pagbuhangin.
Ay, dili na pwede. Nganong magsige man kag dula, dili na ka kuan ulitaw, minyo na ka ba?
Day! Kabalo ka, mao ni karon ng uso. Bisan minyo na ko.
Uso? Uso? Wala man gani. Ah!
Ay, pagtubag-tubag ha? Tubag sa ko.
<laughs>
Asawa ka lang, wala kay katungod. Tumutubag-tubag sa kuha.
Wala akong gisagpa sa akong parents, pero ikaw imo kong gisagpa.
Hawa na, hawa na. Brad! Oy! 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 Ano man?
Dayon, dayon ta.
<clears throat> Sa magayad sa crowd?
Oh, Counter Strike ron. Ba meron?
Oh, ano na rin sila Glenn, day?
Dugay pa maghila mo abot mo ha.
Ay, sorry jud kayo.
Ikaw ikaw bukas mo asawa no. Badlong ka.
Lagi bago lagi jud mi nag-away-away jud.
Ano problema dahil ninyo?
Ay, kani ang asawa na to. Di jud ta po.
Ani mo dili na to.
Ay, permente jud na pugman, pugnan jud ko.
Oh, may mga bata pa man eh.
Ay, sige, sige, tara, tara.
Ah, sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Sabay.
Mari, uy, awat. Sayo-sayo lagi ninyo. Daga ba?
Pagdi! May pakita di ba single? Agay! Ay, sorry!
Sorry, good Mari. Uy.